Paano ba raw i-weld ang cast iron o ang tinatawag nating pundido? Paano ba i-weld yan mga best friend? Kasi pag wineld mo, bago lumamig, putok na ulit. Ganun na nangyayari dyan. Maselan po i-weld yan. Kasi po,
Tama nga na everyone can weld. Teacher po ako ng Monday to Friday, welder naman pag Saturday and Sunday. Ako po si Justiny Castillo from Cauayan City, Isabela. Nais ko pong magpasalamat kay Sir Ephraim ng Ephraim Shop dahil sa mga detalyadong YouTube videos niya patungkol sa pag-welding na kanyang binabahagi. Ako po bilang teacher ay maraming kailangan gawin sa bawat araw. Pero naghahanap talaga ako ng oras para makapanood ng kanyang YouTube video. Dahil sa kakapanood ko, nagkaroon ako ng interes sa pag-welding. Dahil dyan, nakagawa ako ng halos 50 mga simpleng gawain lang, gaya ng table, upuan, plant stand, at marami pang iba. At lahat ng yun, kahapon lang naibenta ko na. Maliit lang ang kinita, pero kahit papaano, nakatulong sa gastusin ng aking pamilya. Kaya, kung ikaw gusto mo mag-welding, kung ikaw gusto mo gumawa ng kahit ano na gusto mong ibenta, aralin mo na mag-welding. At para maaral mo yan, search sa YouTube, Ephraim Shop. Kaya ikaw, subscribe na dahil dito, everyone can weld.
magandang araw po sa inyo lahat mga Ironmans at mga best friend. Kamusta na po kayo mga kababayan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan mga best friend. Natin, paano ba raw i-weld ang cast iron o ang tinatawag nating pundido? Paano ba i-weld yan mga best friend? Kasi pag wineld mo, bago lumamig, putok na ulit. Ganun na nangyayari dyan. Pero bago yan mga best friend, kung di ka pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please mag-subscribe na po kayo at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin. Makikiusap na rin po ako sa inyo, paki-follow nyo po ang ating Facebook page, okay? Okay mga best friend, meron po tayo ritong pundido o cast iron na basag. Ididikit po natin to. Pero ang pag-weld po niyan mga best friend, gaya po ng sinabi natin, sa mga extreme nababasag yan. Halimbawa, extreme heat, yung biglang angat, nababasag po yan. Yung biglang lamig, nababasag yan. Kaya, ang gagawin po natin yan, para yan ay ma-weld, kailangan po natin i-preheat muna siya. Okay, ipipreheat po natin yan bago natin i-weld. Pero, como ito po ay makapal, lagyan po natin siya ng bevel. At take note po mga best friend, ano? Ito po ay pundido, cast iron. So, dapat ang ating welding rod ay cast iron din. Pero ang gawin muna natin, i-ano muna natin siya, i-sander. Isa-sander natin yung gilid. Pero bago kayo magsander mga best friend, lagi nating pakaugaliin na mag-shade, mag-clear glass, okay? Actually mga best friend, ako po dito, sa pintuan ko nandito na nakalagay na agad yung ating clear glass. Pagpasok ko rito, nagki-clear glass na po ako. Kaya lang pagka nasa video, syempre tinatanggal ko kasi parang naiilang ako mga best friend, kaya tinatanggal ko lang dahil nagbibideo lang po ako. Pero pagpasok ko rito sa shop, automatic yon, dapat lagi kang may clear glass. Ganyan kasi ang aming natutunan noong nagtatrabaho kami sa kumpanya. Pagpasok mo pa lang, nandoon na yung ano, may mag-aabot na agad sa'yo ng clear glass. Hindi pwede yung papasok ka sa kumpanya na ganun, lilisaw-lisaw ka ron, wala kang clear glass. Bawal yun. SOP yan. Pagpasok mo, clear glass agad. Okay? So, yan mga best friend, no? Ito yung ating pundido na ating i-weld. Dapat po meron po tayong welding rod na pundido rin, okay? Bumili po ako ng ilang pirasong pundidong welding rod. Ang una po natin gagawin, gaya ng sinabi ko, kung yan po ay makapal na bakal, atin po yan lalagyan ng bibel. Ayan na, no? Meron na po tayong bibel. Ang gagawin natin ngayon yan, ipipreheat po natin. Okay? Kasi dapat yan, at least 200 Celsius ang init niya bago mo i-weld. Bago natin siya i-preheat, pwede po natin yan ispatan muna ng maliit lang para lang hindi na siya gumalaw. Okay, ispatan muna natin. So, ayan na mga best friend, ipipreheat na po natin yan sa pamamagitan ng ating torch, okay? Bakit po natin pinipreheat mga best friend? Gaya ng sinabi ko po sa inyo, kasi po ang cast iron o ang pundido ay nababasag siya sa biglang init. At remember, ang atin pong welding machine o yung ating pagwe-welding ay mula sa room temperature, biglang aangat yan ng 500 degrees. Diba? 500, 600, biglang aangat yan eh. Kaya nababasag ang ating cast iron. Pwede nyong ilagay sa kalan kung gusto nyo, sa apoy. Pwede yun. Basta dapat, halimbawa, i-weld nyo gaya ng ginawa natin. Inispatan natin kasi para hindi na siya maghiwalay, di ba? Meron po tayong pambarel o yung ating pangalam ng ating temperature. Kasi po dapat dito, at least 200 Celsius po ang init niya.
Ayan, 208 na oh. 208 ha. So, pwede na po natin tong i-weld mga best friend, okay? May singit ko lang po mga best friend sa lahat po ng gustong bumili ng welding machine, welding mask, auto darkener, grinder, ng cut-off, ng drill, ano man pong gusto nyong biling tool. Pakichat nyo lang po ako, pwede po kayo sa akin umorder mga best friend. Makakatiyak kayo na maayos po ang inyong product. Message nyo po ako sa ating messenger mga best friend. Hanapin nyo lang po Ephraim Shop, doon po tayo mag-usap. So pwede na po nating i-weld mga best friend dahil mainit na po siya. Tsaka ang pag-weld po niyan mga best friend, ano, pag ganyan-ganyan lang muna kalalaki, hindi po natin siya didiretsuhin na ganun. Bakit po? Gaya ng sinabi ko, yung biglang init niya at saka pag umabot siya sa temperature na 1,400 degrees, mababasag po siya. Kaya medyo ganyan lang po kalalaki muna ang ating weld. Okay? Siguro mga 3 centimeters. At mga best friend ha, ang pag-weld po niyan ay inilalayo mo ang distance, napakahalaga nun mga best friend. Kasi ang pundido po, hindi siya babagsak na ganun gaya ng normal na bakal o normal na welding rod. Kung ang normal na pag-weld ay kung gaano kakapal ang welding rod mo, ganun kalayo dapat ang distance mo sa bakal. Pero pagka ang weldingin mo ay cast iron o pundido, dapat ilayo mo, triplihin mo pa mga best friend. Ano, para mailagay niya yung bakal niya o yung pundido. Okay? Mga 2 cm, 3 cm ang bawat ano natin. Tapos pinapalamig natin ng konti. O, tira ulit tayo, ganon, ha? Huwag po natin didire-diretso yan, ano, mga best friend, kasi mababasag po yan. Yan, o, kung nakikita nyo, mga best friend, o. Inilalayo po natin, o.
Mahirap yan mga best friend na i-perfect ang appearance. Dahil yan pong cast iron, yan po ay mahirap i-weld. Magkaka-undercut ka niyan lalo na pagka ang klase ng welding mo ay para mong wineld na parang bakal, yung halos nakadikit ka o yung distansya mo maiksi o maliit lang. Dapat po nakaano tayo, mataas ang distansya mo. Okay? Hanggat pwede mong i-distansya na hindi siya mamamatay yung paghihinang mo, i-distansya mo. Okay, ang gagawin natin ngayon mga best friend ay ilalagay natin yan sa buhangin na tuyo gaya ng sinabi ko kasi mga extreme po na ano ang kalaban niyan, extreme heat at extreme na cool. So dito meron po tayong buhangin na inihanda. Okay. Yan. Tsaka natin siya tabunan. Bakit po natin nilalagay sa buhangin mga best friend? Gaya po na sinabi natin, para hindi siya mabigla na lumamig. Naka-expose siya, so lalamig siyang bigla. Doon magkakakrak po yan kasi galing siya sa mataas na init. Pag biglang cool, puputok po siya. Okay? Kaya pinaka-safe, ilagay nyo sa buhangin na tuyo. So babalikan po natin yan after 1 hour, baka malamig na. O 1.5 hour. Okay?
Yan. So after 2 hours, ayan o. Okay na. Yan ang ating pagkakaweld. Okay, yan na po ang ating pagkakaweld oh.
So yan po ang mga pamamaraan mga best friend kung paano ka makakapag-weld ng cast iron o ng pundido mga best friend. Ano? Sabi nga ng marami, mahirap i-weld ang pundido pero hindi imposible, sabi nila. Pero hindi naman mahirap mga best friend. Basta susundin mo lang yung procedures na ating ipinakita mga best friend. Madali lang yan i-weld dahil sa ating channel, everyone can weld.